So, eh, pag sinabi ni Senator Hontiveros na may witness siya, eh, mag-ingat na tayo. At bakit ayaw niya? Ito ha, kung totoo man, ang sinasabi nito mga witnesses na to, itong hamon ko kay Senator Hontiveros, ha, titulungan ng tanggapan niya na mag-file ng kaso sa korte. Bakit sa Senado? Ang problema, gusto niyang dalhin sa teritoryo niya. Kung, so, Senator Hontiveros, kung talagang matibay yung kaso mo, I'll see you in court. Otherwise, eh, duwag ka kung dadalhin mo lamang sa Senado yan.
Ito naman Hontiveros, nakisawsaw na naman. Mabuti pa madam, ibalik mo pera sa PhilHealth, isa ka rin tama naman, wag circus investigation, wag fishing expedition at lalong wag character assassination.
Panggulo.
Dalhin sa court para malaman kung talagang may sala o wala. Di naman magaling si Hontiveros, ang umastang super galing niya.
Na
Pero siya naman pala ang may mga kasong nakasampa sa korte. Nakakahiya ang senadora na ganyan.
Wala namang kredibilidad.
Kredibilidad yung babaeng yan. Ewan ko nga ba kung bakit nanalo yan. Kahit anong ngangaw ni Hontiveros, buong sambayanang Pilipino, wala nang tiwala sa politika lang talaga gusto ni Hontiveros.
Sa kanya.
May kaso din pala siya sa ombudsman. Kala mo, sinong maliit.
Nakakairita.
Ekspresyon ng mukha ni Hontiveros. Nakakadiri. Halata kasing dumadrama lang. Kay Attorney Topacio, Senator Risa, samahan mo yung witnesses. Magdemanda ka sa korte, but not in the Senate. All of the rules are in favor of the Senator.
Motor.
Pagkatapos mapahiya ng Congress sa pagpapakulong kila Ka Eric at Doc Lorraine. Sa Senado naman ngayon, umaatake si Hontiveros na ang kinakalkal naman ay ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya naman, sunog na sunog at pahiya agad ito sa resbak ni Attorney Topacio. Ayon sa kanya ay hindi na dapat pagkatiwalaan pa si Hontiveros, lalo na pagdating sa mga testigo dahil kahit ito ay may kaso pa sa ombudsman.
Pasyo.
Talagang walang gagawin ang gobyernong ito kundi patumbahin ang mga Duterte, pati na rin ang mga taong sumusuporta sa dami ng problema ng bansa na dapat unahin para naman makatulong sana sa mga Pilipino.
Sa kanila.
Ay ganito ang ginagawa ng Kongreso at Senado, hindi talaga para magserbisyo ang mga taong ito.
Ah, may demanda siya ngayon for uh, bribing witnesses in the Pharmally uh, investigation. Yan, eh, pending yan sa ombudsman. So, eh, pag sinabi ni Senator Hontiveros na may witness siya, eh, mag-ingat na tayo. Actually, these latest developments uh, uh, are not uh, unexpected. Kasi, di ba, uh, I think it was early this year na nag-umpisang uh, umaungaw yung uh, leftist bloc sa uh, House, sina uh, Representative Arlene Brosas, na dapat lang imbestigahan, et cetera. Ngunit ang tugon ko nga po kahapon ay hindi po lugar ng Senado to determine the guilt or innocence of anyone with respect to a crime. Ngayon, yung sinasabi ni uh, Senator Hontiveros na ito daw ay in aid of legislation, eh palusot lang yun eh. Kung ang sinasabi niya yung Expanded Anti-Human Trafficking Law, last year lang yun inamyendahan eh. Nilagyan ng susog yung uh, batas na ipinasa noong two thousand three. Ibig ba niya sabihin nung sinusugan nila yon last year, hindi nila nakita lahat ng anggulo?
So, uh, what is she saying? At yung privilege speech niya, klarong-klaro naman na ang gusto niya ay uh, dalhin lamang itong kaso ito sa Senado, hindi para magkaroon ng bagong legislation, kundi puro hiyain, ibuli, uh, kung sino man ang gusto niyang ibuli. Sapagkat ang Senado po ay hindi korte. Sinabi na po yan ng Korte Suprema. The Senate is not a court, it is not the police, it is not an investigative agency. Its uh, job is to legislate. In the same way that courts cannot legislate, the Senate or the House cannot determine the guilt or innocence of anyone. Yung privilege speech niya, sabi niya gusto niyang malaman eh, kung totoo o hindi, yung um, uh, sinasabi ng witnesses. Ngayon, ang problema kay Senator Hontiveros, katulad nga ng sabi ko, ay ang sama ng credibilidad niya pagdating sa witnesses. Kung natatandaan niyo noong twenty seventeen, yung Kian de los Santos, may nagreklamo po mismo sa amin, sa V A C C, yung tatay ng isang witness na kinuha daw ni Risa Hontiveros yung anak niya. Yang si Risa Hontiveros, may kaso yan uh, sa Pasay uh, Court ng anti-wiretapping na dinimanda siya ni dating uh, Secretary Vitaliano Aguirre. Uh, may demanda siya ngayon for uh, bribing witnesses in the Pharmally uh, investigation. Yan, eh, pending yan sa Ombudsman. So, eh, pag sinabi ni Senator Hontiveros na may witness siya, eh, mag-ingat na tayo. At bakit ayaw niya? Ito ha, kung totoo man, ang sinasabi nito mga witnesses na to, etong hamon ko kay Senator Hontiveros, ha, titulungan ng tanggapan niya na mag-file ng kaso sa korte. Bakit sa Senado? Ang problema, gusto niyang dalhin sa teritoryo niya kasi a senator cannot be held to account in any other place. Ah, ah, except for the Senate, for any acts done, kahit anong abuso roon, di niya siya pwedeng demanda. Gusto niya yung uh, lugar na doon ay may advantage sila, may home court advantage sila because the rules of evidence are not strictly applied. Pwede mong pa-contempt yung witnesses. Oh, eh, ibig sabihin, dinadala niya yung kaso sa isang lugar na ah, lamang siya kasi mahina yung kaso niya. At hindi sa hukuman. Doon talaga ang dapat. Oh, kung, uh, so, Senator Hontiveros, kung talagang matibay yung kaso mo, I'll see you in court. Otherwise, eh, duwag ka kung dadalhin mo lamang sa Senado yan.
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. Senado, Congress, pareho ng style, kaya wala akong tiwala sa kanila.
Sen.
Pareho yan, si Hontiveros ni Tambaluslos. Hawak na ngayon ng Makabayan Bloc ang Congress at Senate. Sila namamayagpag ngayon, parang sila ang majority. Na lang natin na totoo yung case ni Pastor Quibs.
Majority.
Eh anong connection ni Hontiveros sa case ni Pastor Quibs? Inaano ba si Hontebs or chismosa or pakialamera lang talaga siya? Amaw talaga si Hontiveros, darating din karma mo. Imbestigahan mo kung bakit ayaw bumaba ng bigas, sayang pera na pinapasahod namin sa iyo. Ito si B B M, walang utang na loob sa S M N I na tumulong noong kampanya.
Yo.
Ngayon tahimik, sunod-sunuran kay Commander. Pinsan at mga makakaliwang grupo, ang Kongreso at Senado. May balak ata sila tanggalin ng R T C, D O J, Supreme Court at Ombudsman at yan sa Senado at Kongreso maglilitis.
Do. Korte nila
Dalhin kung may ebidensya, hindi sa SOCMED. Ginawa niya ang trial by publicity eh.
Ibunyag muna bago magkaso. E paano kung mali kayo? Di napahiya kayo tulad na nangyari sa kaso ni Ka Eric at Doc Lorraine Badoy. Pansin ninyo yung inakusahan nyo, tahimik lang, professional ba? Itong mga nag-akusa na ito ay naghahanap lang ng simpatya.
Yeah.
Ginagawa ng mga Makabayan Bloc ang Senate at Congress na kangaroo court. Ano na ba ang nangyayari sa kasalukuyang administration? Walang pinagkaiba yan si Hontiveros at mga buwayang tambaluslos sa lower house. Magaling si Bayo sa laro ng Caracross.
Magaling.
Kaya nga po, hindi po dapat paniwalaan yan. Kagaya rin yan sa mga salot sa Kongreso. Madam, kung puro kayo imbestiga sa Senado, huwag na kayo magsenador. Kasi kayo na nag-imbestiga. Ano ginagawa ng N B I at Justice natin? Kasi ang Senado pala ang nag-imbestiga.
Naging
Naiinggit na ako sa senadora na to. Babaeng version ito na Trililing. Kung mabikoy si Trililing, siya naman may bikay. Dahil lamang makakaliwa.
kapag pinabalan
Ito ng mga senador, maging katulad na rin kayo sa Kongreso. Kaya ingat kayo sa mga kaliwang grupo. Baka lahat kayo mga senador ay kamuhian kayo ng karamihan ng taong bayan.
yan.
Tama, dapat dalhin niya sa korte dahil baka maging katulad na naman yan sa Kongreso. At least sa korte, matatalino ang mga judge natin at may mamamagitan. Uy, Hontiveros, sa husgado ang labanan, hindi sa Senado.
Ayan.
Hindi ka ubra kay Attorney Topacio, Hontiveros. Seminar mo nga, abogado mo, Risa. Tama ka, Attorney Topacio. May araw din yan si Risa Hontiveros. Sobrang pakialamera. Tandaan mo, Hontiveros, malapit na two thousand twenty-five. Attorney Topacio, bahala na ang Diyos magparusa sa mga taong masyadong mapang-api sa kapwa. Go lang tayo, Attorney. Duterte solid supporter.
Hindi po
Tayo atras, Attorney. Labanan natin ang mga kurap at nanggugulo sa bayan.
go.
Tama, kung may malakas na ebidensya, mag-file ng kaso. Huwag gamitin ang Senate para ipahiya lang ang isang tao. Propaganda lang ng mga kaliwa to. Kasi makikita naman kung gaano nilalabanan ni Pastor ang C P P N P A. Pwede na siguro mag-People's Power para patalsikin ang Presidente, Kongreso at kakasawa pagmumukha ni Hontiveros.
N D F. Senado.
Bakit hindi siya magsampa ng kaso? Puro lang kuda. Walang credibility iyan si Hontiveros, reviving the witness. Tandaan ang senadorang binanggit sa usapang ito. Huwag magtiwala kailanman sa taong ito.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito?
Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.